Ba't ka ganun?
Hindi nga po eh. Pinalis
Bakit? Bakit hindi namin pwedeng kunin yung lona? Eh nakaharang.
Si 01, puro si Tangke talaga yan, hindi raw kaya ng motor.
Hello po.
Hindi, sige. Buhat. Ba, ngayon lang?
Hindi, kanina pa po umaga po.
Asan yung MTPB? Pakitawag. Pakitawag nga. Pati yung ano, Hilux, oh, nasa harap. Anong ginagawa nila? Wala naman silang work order eh.
Po, sir, nakapila daw po sila dito.
O, hindi pwede. Tikitan nyo, tikitan nyo. Okay. Hindi pwede pumila. Mabuhay lane to eh. Tikitan nyo pareho para patas. Hindi, ano mo na lang yan. Vic, yung Hilux na yan ba? Yung Hilux? Pag yung Hilux, i-flatbed nyo na lang yan. Flatbed nyo yan.
Ah, wala yung may-ari.
Flatbed na kailangan.
Morning. Morning po. Flatbed! Isang flatbed!
Yes, sir. Good morning.
Good morning!
<laughs> Nandito ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kanto ng Dapitan at Banawe at sakop ng Quezon City. At itong unang nahatak dahil nakaharang sa sidewalk.
Dito tayo sa may ano, Dapitan Arcade. Itong mga bumbero, patawag nga. Sinabihan ko na to, hindi pwede dito to eh.
Ilang beses na ito napapagsabihan.
Tanggalin niyo yung bakal na harang. Tanggalin niyo yung bakal na harang. Kayo na lang po yung mga nakasobra sa bangketa. Yung iba hindi na po. Tanggalin niyo na lang tong kahoy, bo. Wala naman laman yan eh. Para wala sila mapagtungtungan. Yan.
Tawag yung lona.
Hindi po, hindi po. Huwag niyong gagalawin yan. Brad, ba't ka ganon?
Hindi nga po eh.
Bakit? Bakit hindi namin pwedeng kunin yung lona? Eh nakaharang.
Yun, no? Pahanap niyo yung may-ari niyan. Hindi natin nakuha yan dahil mabigat.
Sir, good morning, sir. Nag-apply kasi ako, sir, sa MDAD. Waiting pa po, sir, yung si sir.
Hindi po kami sa MDAD eh.
Siya, kasi pina-apply kasi ako, sir, ng MDAD kasi dito ako nakatira. Sabi niya, mag-apply ka lang sa hawker's permit, sir.
Para saan po? Alin po ba sa inyo?
Eto, ayun po.
Eh wala pa po kay MDAD, walang permit, eh di bawal. Saka,
Naghihintay po kasi sabi ni Sir Alberto, wait lang kasi on processing daw.
pero hindi po, sakop nyo na po ang bangketa. Hindi po dyan dapat yan.
Siya kasi nag-apply, nag-waiting pa rin kasi, sir, yung ano eh, yung
Imposible po yon. Ibig sabihin, kung waiting man po, ibig sabihin, bawal pa rin po dyan. Bawal pa po.
hindi, last 2 weeks lang ako, sir, nag-apply eh.
Eh tatanggalin natin, tanggalin natin. Ay!
Tanggalin ko na lang po.
Ano? <laughs> Thank you, thank you. Thank you. Thank you po. Salamat, boss. Ingat. Tanggalin nyo na lang po. Tanggalin nyo na. Buksan nyo, tulungan namin kayo ipasok. Buksan nyo na po yan. Ah, yung dalawang fire truck, pakihanap kayong driver, tikitan nyo yan. Hindi po, tulungan namin kayo.
Kaya pala mabigat, punong-puno ng paninda. Hindi na gumugulong.
Eh kasi permanent nang nandyan eh.
Kalawang na.
Pasensya na, sir. Kasi sir, naka-apply na kasi ako kay sir.
Hindi po kayo mabibigyan. Ako na po nagsasabi sa inyo. Kung mabigyan man po kayo, tatanggalin pa rin namin dahil bangketa pa rin po yan. Wala na pong malakaran. Kahit na sabihin natin may plant box po doon, ang bangketa sa gobyerno po yan. Hindi po yan pwedeng dapat maging tindahan. Nung Christmas pa po yan eh. Actually, tagal na po niyan. Kahit po makiusap po tayo, yung pinaglalagay nyo, bawal. Unfair po doon sa iba na hindi naman po sila lumalagpas ng bangketa. Hindi naman namin kayo pwede bigyan ng special treatment dahil nakikiusap po kayo. Eh,
Pwede naman palang ipasok yung fire truck doon sa loob. Andun na isa. Oh, maganda nang tingnan or maayos na itong pinag-alisan ng fire truck. Ito na lang isa. Pero andyan na yung driver. Ito yung pinanggalingan ng dalawang fire truck. O, di ba? Ang ganda lakaran.
tanggalin nyo na muna lahat ng laman.
O sige po. Pag nadatnan pa po namin yan ha. Pag nadatnan namin ulit yan ha. Ayan, ayan, ayan. O tara, tara, forward. Para di sayang oras. Walang bangketa. Pero ba sa kalsada? 1-2 lang ha, 1-2 lang ha, 1-2 lang ha. May mga kakalasin lang ako. Wait lang. Pakicheck nyo nga yung mga tricycle terminal.
Nasa Blumentritt na tayo.
Skog. Nasaan kayo?
Okay itong parada ng Innova.
Ito mga gamit dito. Yung hindi nyo po makuha, kami na po magtatanggal.
Yan yung tow truck, kakaway nyo na yung mga tow truck.
Sa tingin ko, unahin nyo po yung freezer.
Pasin po dito sa dulo. Tatlo yung nandito, tatlo atake.
Tanggalin nyo na lahat. Kunin nyo. Iwan nyo lang yung mga gamit. Iwan nyo yung mga gamit. Kunin nyo yung mga tungtungan.
Isang tow truck.
Boss, baka pwede po, boss, may buyer na kasi, boss.
Kunin nyo na lang sa ano, sa impounding. Makukuha nyo naman yun, wala mababayaran doon.
Pero pupunta na kayo.
Pupuntahan nyo na lang.
May buyer na kasi.
Dapat kasi wala lang sa kalsada yan eh. Wala na kayong bangketa. Sa kalsada pa.
Pasensya na po.
Sa taas kayo magsampay. Huwag dito sa baba. Doon oh, sa loob kayo magsampay.
Sa kabila, paglampas lang sa kanto na yan, may bangketa doon sa unahan or sidewalk. Dito, wala na. Hanggang doon sa dulo, wala nang bangketa.
Ito, may bangketa sa kabila.
Oh, yung sa kabila, may bangketa po. So, hindi lang natin alam kung mayroon ngang bangketa rito at naakupado na nila or nakapatong na yung kanilang mga bahay. May natitira pang mga gamit sa labas or nasa kalsada. So, ayon sa mga taga dito, sila na lang daw mag-aayos at wala pang lugar kung saan nila isisiksik sa looban ng kanilang mga bahay. So, sa pagbabalik, at nandito pa rin itong mga gamit na ito, kukumpiskay na lahat. Nasa Blumentritt pa rin tayo.
May ano dito, skog. Hindi ko alam kung ano to. Tingnan nyo nga. Usog nyo. Hanapan nyo ng pwesto. Huwag dyan.
Nasa tapat tayo ng Chinese General Hospital at nasa Blumentritt pa rin tayo. At ito, nadaan na, nakapark talaga sa kalsada at walang driver or may-ari.
Kuya, sorry.
Ay ito, dumating na yung may-ari, yun nga lang, hinahatak na.
Yung kainan dito, sobra-sobra na sa bangketa. Meron po.
Sa oras na 10:45 ng umaga, after natin sa Blumentritt na sakop ng Quezon City, Blumentritt sakop ng Maynila, at nandito na tayo ngayon sa may Aurora at sakop na ng Maynila. At itong unang nadaanan, yung mga motorsiklong ito na mayroon na nga mahahatak. Tapos itong bangketa, ito yung bangketa ha. Kung mapapansin nyo ito, ano bang tawag dito, tiles? Na-tiles na yung bangketa. Hanggang doon.
Unahin mo na to.
Yung isang lifter dyan na wala pang laman, magsakay kayo ng isang tow truck, na isang motor. Si 01, puro si Panggi talaga yan, hindi raw kaya ng motor. 01, AKA na po.
Pakisabihan, huwag kayong lalagpas dito. Maximum hanggang dito lang po kayo. Tapatan nyo lang yung gate na yan, ha? Kasi dito lakaran na ng tao yan eh. Actually, mali na nga na tiniles nyo eh. Di ba? Hanggang dito lang kayo. Huwag kayong lalagpas, ha? Tanggalin natin to. Tanggalin natin, ha?
Kasi wala kasi yung peso sa loob namin, sir.
Eh, nakaharang tayo sa bangketa. Kailangan natin tanggalin yan.
Gagamitin lang ni boss.
Tanggalin nyo itong dalawa.
Yelo yan, sir.
Hindi, sige, yung yellow iwan po namin. Tanggalin nyo na lang to. Ito. I-clear nyo to para ito madaanan man lang to. Yung yellow, ang gawin nyo, itabi nyo na lang muna doon sa gilid.
Malaki pala yung bangketa dito.
Kayo nga na isang tow truck dito, forward na isang tow truck. Sa motor, para
Baka magawa nyo ng paraan sa susunod po to. Ito. Baka magawa natin ng paraan to na wala dito nakaharang. Baka pwedeng katulad ng iba, masyadong mahaba kasi. Baka pwede natin iklian na lang para wala na kayong tungtungan dito. Kasi nakaharang tayo sa bangketa, ha?
Sige, sir.
Bigyan ko kayo ng ano, 2 linggo para ayusin to.
Kasi pagka, ano sir, babagsak dito po.
Hindi, ang gawin nyo, di ba nakaganon. Imbis na dito nakatungtong sa kalsada, sa bangketa, yung base nyo, papunta dun sa pader. Di ba? 2 linggo, ha? Kayang-kaya na yan, ha? Okay, sige.
May parking ticket.
Ako, ito kanino po kaya to? Ah, sige, pasok na natin. Pasok natin, ha?
After dito sa Aurora, kakaliwa dyan sa Pampanga. After natin ng Pampanga, kumaliwa dito sa Rizal Avenue. Ayan, pagtitikitan itong mga nakahambalang ng mga jeepney rito. Hello! Ingat! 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 Oh! Kabilaan, matitikitan at posibleng mahatak. Lahat ng mga nakaharang sa sidewalk. Hello! <laughs> Ingat!
Wala kayong helmet. Ang dami. Ticket na lang yan. Nasaan na si dada ko? Humihingi ng sticker. Da, humihingi ng sticker sa'yo.
Kala ko ito lang, napansin ko rin ito. Kala ko kung ano lang tinatanggal sa tali. Ito pala may basketball ring. At dito yung court nila sa kalsada. <laughs> Hi! Ah! <laughs> Nandito na tayo ngayon sa tapat ng Jose Reyes Medical Center.
Nasaan na yung ano, attendant? Yung nagsabing ano, ni pay parking sila.
Ano? Dito, boy.
Ano pangalan mo? Ano pangalan niyo? Wait lang, ba't kaya alis? Ba't hindi mo kayo naka-uniforme ng ano talaga, ng parking attendant?
Nasa tapat tayo ng Jose Reyes Medical Center. Yung mga naabutan nakapark dito sa kalsada, may mga ticket ng MTPB. Saka itong mga motorsiklo. Yung iba may MTPB parking ticket. Pero ito wala. So matitikitan ito. At mahatak.
Pwede po ba natin ayusin yung pwesto nyo? Iusog po natin ng konti na hindi nakaharang sa pedestrian para makapagtawid po yung mga tao. Makatawid po dito. Gawan po natin ng paraan. Ilipat natin yung pwesto. Huwag din natin harangan yung...
Dito kami, lilipat sir.
Eh, siguro, dyan nyo na lang po ilagay para looban, para may malakaran ng mga tao. Pakigawa na po ngayon. Ngayon na po. Pedestrian kasi yan. Kailangan nating iklaro yan para makatawid ang mga tao.
Sir, paano gagawin dito, sir, sa mga ano na to?
Well, it seems like nabigyan naman sila ng ano, ng temporary authority o temporary na makapagtinda sila dito. Although, hindi dapat nahaharangan yung mismong lakaran ng tao, PWD ramp, at lalo-lalo po ang pedestrian crossing po natin. So, papalipat po natin sila para meron pa rin malakaran at meron pa rin matawiran mga kababayan natin.
Hello po.
Hindi, sige. Buhatin nyo muna. Ilipat lang natin. Ayusin natin, ha? Para makatawid ang mga tao. Tulungan nyo may usog, dahan-dahan, baka matapon yung mga ulam.
Pero hindi ko maintindihan, bakit chairman na nagmamando ng pay parking? Hindi ba dapat MTP?
Nakatumbok pala sa pedestrian crossing itong mga tindahan.
Any?
Meron po, ngayon lang po.
Ba, ngayon lang?
Ay, hindi, kanina pa po.
Umaga po.
Ayun po, oh.
Asan yung MTPB? Pakitawag. Pakitawag nga.
Ang nag-ano po sa amin yung mga color white po.
Ah, sino dyan? Halika.
Yung ulan po yung
Sinabi nyo walang parking ticket, inisyu mo ng parking ticket. Kasi sabi nyo ito wala, tinuro nyo sa akin.
Meron, sir. Nung umalis po, doon po nga nag-aalisan po, sir. Sabi ko, sir, radiology nga yun, sir.
Magkano binayad nyo? Ha? Ba't walang oras? Walang oras. Walang driver's signature. Oh, pero dapat may driver signature. Ibig sabihin, tinikita nyo nang wala yung driver. Kinlaro ko sa'yo, sabi, tas lumapit ka sa akin, sinabi mo sa akin, nakiusap lang.
Oo, sir.
O yung pala may parking ticket.
Po kasi nag-ticket yan, sir. Tumawid ako.
Eh, kayo na sumagot niyan.
Everyday po kasi kami nandito.
Bawal po kasi ang parking. To be honest, mali po yung area ng parking nila.
Opo nga.
Dapat M. Natividad o kaya sa San Lazaro. Hindi ko maibababa yan. Kasi once na na-tow na yan, hindi ko na mabababa.
Kahit na lang po magbayad na lang po kami para hindi na kami pumunta doon kasi
Hindi po. Ang bayad po doon po talaga sa impounding area namin. Pwede kayong sumama na lang kung gusto nyo.
eh, bawal po
Ano ba yan? Yun po.
kasi ganito dito po eh, tapos pagdating ng hapon wala na sila. Additional bayad na naman kami.
Kahit na wala na sila.
Ibang tao naman yung maniningil.
Eh technically, walang parking dito eh. Rizal Avenue kasi ito eh. This is a national road eh. Ang parking nila supposedly San Lazaro sa loob, saka M. Natividad. Yun ang sabi po sa amin. Ganun na lang, if hindi nyo po kaya, baka mabinat ka, baka you can book a Grab na lang muna para makauwi si ma'am, then later na lang kunin.
Bulacan pa po kami.
Kasama na lang daw yung may-ari dito. Sa oras na 12:05 ng hapon o ng tanghali, nandito na tayo sa may Tayuman. Marami na nga nahahatak dito. Itong building na ito, ito yung police station.
Dalawa, tatlo, tatlo. Meron pa doon sa unahan, isa. Bali, apat ang matitikitan dito. Yung pag hindi na lumabas ang may-ari, mahahata katulad niyan. Ito na yung SM Lazaro. Pag diniretso, Lacson. Wala na yung dalawang kotse rito. Okay, tara. Sa oras na 12:25 ng hapon, nandito tayo ngayon sa may Laon-Laan at sakop ng Sampaloc, Manila. Bago maangklahan itong Raptor, andyan na yung may-ari, dumating. So, ticket na lang to.
Sa alas 12:35 ng katanghalian, nandito tayo sa kabaan ng Laon-Laan.
Alam na alam na linya. <laughs> Ingat ha, ingat kayo. Oh, ingat, ingat, ingat. Oh, yan, mga suma. Ano na, siguro mamayang gabi. Oh, ingat ha, ingat, ingat. Nasa ilalim na tayo ng NLEX SLEX Connector. Ang labas nitong tulay na ito sa Espanya. Espanya Boulevard. Nasa Laong-Laan pa rin tayo. Itong sasakyan na ito kaya hatakin. Andito naman yung may-ari. Yun nga lang, walang susi ng kotse. So hindi ito maaalis dito.
Ha?
Naiwan lang po kasi yung susi. Eh, yun, ito ba po
Opo, ang problema po kasi, lumagpas na po tayo sa palugid na konsiderasyon ng 5 minuto.
mga sir, tatanggalin na nga po pagka...
Eh, yun po ang problema. Kung hindi po kayo pinayagan pumarada sa loob, kailangan nyo gawa ng paraan niya kung saan po kayo paparada.
Sir, pwede pong ano, pwedeng tulong sa akin para mas makalipid na.
Wala po akong pwedeng gawin ngayon dahil towed na po yan. Talagang dadalhin po sa impounding yan. Ang tulong na lang na pwede ko ibigay, pwede po kayo sumama para hindi na kayo mahirapan pumuntang impounding. Yun na lang po ang mabibigay kong konsiderasyon.
Saan po ba mapupunta?
Tumana Marikina po.
Ay, kung sa ngayon po, magsasama po yung anak ko.
Pwede po kayo sumama. Yun nga po yung sinasabi ko. Pwede kayo sumama na para hindi kayo mahirapan pumuntang impounding. Pagdating doon, paprocess lang po yan. May lisensya po kayo, ORCR. Marirelease po kaagad yan.
Sa oras na 1:05 ng hapon, nandito pa rin tayo sa Laong Laan. Magmula ng Dapitan kaninang umaga, dumaan ng Blumentritt, pumasok ng Aurora, lumabas ng Rizal Avenue, at dito nga sa Laong Laan. Sa layo ng inikot natin, ay dahil yung natod ay 16, tapos yung apprehension 34. So ibig sabihin nun, yung mga natikitan at pinaalis. Sa oras na ito ay back to base na muna tayo.